Humagpakaon sa manok, ari na pud sabta diri sa atong baboy. For wa namatay mga baktin. Ato nang gipuli diri ang atong bigal. Kay nahurot na baligya ang atong mga baktin. So, focus na pud ta diri sa atong bigal. Wa na na siya. Waiting. Kay na medyo naupahan na na siya. Waiting pa na siya nga magkabaktin. Mag-focus na pud ta nila sa mga inahin. Kay atong mga baktinin, hurot nagbaligyain. Tungod sa kakapos sa kinabuhi. Duha rin siya kabigal. Ato na po karon sa pikas. Magpakaon na pud ta diri sa atong bigal. Kalubasa, labong kaya mong kalubasa. Oh, muna ang pinakaigat ang bigal. Super active kaayo. Nga mangayog pasaw, di ba? Mag-wild, super wilder na siyang pagkababoy. Ana na siya.